Alam mo ba na kahit i-memorize mo ang Biblia, kung hindi mo naunawaan ang bawat nilalaman nito, ang bawat kahulugan nito, ay wala itong halaga? Kung na-memorize mo ang Biblia from Book of Genesis hanggang Book of Revelation at inunawa mo lang ito gamit ang inyong sariling kaisipan, ay wala itong halaga. Noong time ng Genesis ay may pinili ang Panginoon upang magpahayag ng tunay na kahulugan ng kanyang mga salita. Andyan si Adan, si Noah, si Abraham, si Moses, at si Joshua, mga propeta, at ang ating Panginoong Hesus. Sila yung pinili ng Panginoon upang magpahayag ng kanyang salita. So every generation ay may pinili ang Panginoon upang maipahayag ang kanyang salita. So ngayon ang tanong, sino yung taong ipinadala ng Panginoon upang ipaliwanag ang Biblia sa generation natin ngayon? May mga nagsasabi na ito daw ay mga tagapagturo na pinag-aralan ng Biblia ng maraming taon. May mga nagsasabi din na ito daw ay si Apostol John na sumulat ng Book of Revelation. Babangon daw siya muli sa kanyang hukay at magpapakita sa ating mga tao. Pero ang alam ko, lahat ng yan ay walang katotohanan dahil lahat ng yan ay galing lamang sa kaisipan ng tao. Ako, kilala ko kung sino yung taong tinutukoy na pinili ng Diyos at our generation at kayang ipaliwanag ang Biblia from Genesis to Revelation. Gusto mo bang malaman kung sino ito? I-PM mo ako, usap tayo.